May mga sitwasyon po na ang ating po mga senior citizen ay nag-birthday last year, twenty twenty-four, ngunit nawala na o kin- nas, ay, so, opo, namatay na.
Mhm. Namatay.
So may mga pagkakataon po na nagtatanong po sa amin, maaari po ba or eligible pa rin po sila?
Mhm.
Ang sagot po dyan ay basta po pinanganak ng to, ah, March seventeen at nag-birthday, umabot po sa milestone ages po natin, ay yes, maaari pa po mag-apply ang kanila pong authorized representative.
Ayun.
So ang pakiusap po natin, ah, Com, at sa ating po mga kababayan ay ah, maaari pong mag-usap po, no, ang mga magkakapatid o anak na naiwan, lalo na po kung meron pong surviving spouse, no? Kasi syempre, ito pong cash gift na ito ay entitlement pa rin ng ating pong mahal na senior at maaari po nila tong, ah, sila po yung mag-apply for their, ah, relative, no, na senior citizen.